Si Alejandro, isang 18 taong gulang na binata, ay nagpunta sa Maynila matapos siyang ipatawag ng kanyang nakatatandang kapatid na si Carlos. Layunin nito na magkaroon ng katuwang ang kanyang asawa, si Isabela, sa pag-aalaga ng kanilang 5 buwang gulang na anak habang si Carlos ay abala sa trabaho sa maghapon. Dahil din sa panahon ng bakasyon, itinuring ni Alejandro na mainam ang pagkakataong ito upang makasama ang pamilya ng kanyang kuya, lalo na't ito ang unang pagkakataon na makikilala niya ng personal ang asawa ni Carlos. Gayunpaman, hindi niya magawang tawagin itong ate, dahil sa taglay nitong kagandahan at sa katotohanang isang taon lamang ang tanda nito sa kanya. Hapon na nang makarating si Alejandro sa bahay ng kanyang kuya sa Maynila. Dahil sa haba ng biyahe, ramdam niya ang matinding pagod. Pagdating niya sa bahay, wala pa roon si Carlos, ngunit sinalubong siya ni Isabela. Sa kabila ng suot nitong maikli at pulang shorts na may kasamang manipis na sando, hindi ito pinansin ni Alejandro dahil sa labis na pagod. Agad siyang nagpahinga. Pagsapit ng gabi, nagising si Alejandro at naroon na si Carlos mula sa trabaho. Masaya siyang kinumusta ng kanyang kuya at natuwa ito sa kanyang pagdating. Sa wakas, nakita rin ni Alejandro ang kanyang pamangkin na noon ay natutulog nang siya ay dumating. Agad niyang kinuha ang sanggol at masayang nilaro ito. Napansin niya ang pagiging cute ng bata, na aniyay namana ang kagandahan ng kanyang ina. Bagamat alam ni Alejandro na mali ang humanga sa kanyang hipag, hindi niya mapigil ang mapansin ang kagandahan ni Isabela. Naiiba ito sa kanyang dating kasintahan sa probinsya na, ayon sa kanya, ay masyadong pakipot. Sa kabila nito, pinilit niyang huwag magpadala sa kanyang iniisip, lalo na't malapit siya sa kanyang kuya Carlos. Nang sumapit ang hapunan, lalong humanga si Alejandro kay Isabela. Bukod sa kagandahan nito, napakahusay pa nitong magluto. Hindi umiinom si Alejandro kaya't matapos ang hapunan, pinili niyang magpaiwan sa bahay habang si Carlos ay nakipag-inuman sa mga kapitbahay. Umupo siya sa sofa at nanood ng telebisyon. Sa kalagitnaan ng kanyang panonood, narinig niya si Isabela na pinapatahan si Baby Mateo sa kwarto. Maya-maya pa, naramdaman niyang tahimik na ang paligid, hudyat na nakatulog na ang mag-ina. Si Alejandro, isang 18 taong gulang na binata, ay nagpunta sa Maynila matapos siyang ipatawag ng kanyang nakatatandang kapatid na si Carlos. Layunin nito na magkaroon ng katuwang ang kanyang asawa, si Isabela, sa pag-aalaga ng kanilang 5 buwang gulang na anak habang si Carlos ay abala sa trabaho sa maghapon. Dahil din sa panahon ng bakasyon, itinuring ni Alejandro na mainam ang pagkakataong ito upang makasama ang pamilya ng kanyang kuya, lalo na't ito ang unang pagkakataon na makikilala niya ng personal ang asawa ni Carlos. Gayunpaman, hindi niya magawang tawagin itong ate, dahil sa taglay nitong kagandahan at sa katotohanang isang taon lamang ang tanda nito sa kanya.
Hapon na nang makarating si Alejandro sa bahay ng kanyang kuya sa Maynila. Dahil sa haba ng biyahe, ramdam niya ang matinding pagod. Pagdating niya sa bahay, wala pa roon si Carlos, ngunit sinalubong siya ni Isabela. Sa kabila ng suot nitong maikli at pulang shorts na may kasamang manipis na sando, hindi ito pinansin ni Alejandro dahil sa labis na pagod. Agad siyang nagpahinga. Pagsapit ng gabi, nagising si Alejandro at naroon na si Carlos mula sa trabaho. Masaya siyang kinumusta ng kanyang kuya at natuwa ito sa kanyang pagdating. Sa wakas, nakita rin ni Alejandro ang kanyang pamangkin na noon ay natutulog nang siya ay dumating. Agad niyang kinuha ang sanggol at masayang nilaro ito. Napansin niya ang pagiging cute ng bata, na aniyay namana ang kagandahan ng kanyang ina. Bagamat alam ni Alejandro na mali ang humanga sa kanyang hipag, hindi niya mapigil ang mapansin ang kagandahan ni Isabela. Naiiba ito sa kanyang dating kasintahan sa probinsya na, ayon sa kanya, ay masyadong pakipot. Sa kabila nito, pinilit niyang huwag magpadala sa kanyang iniisip, lalo na't malapit siya sa kanyang kuya Carlos. Nang sumapit ang hapunan, lalong humanga si Alejandro kay Isabela. Bukod sa kagandahan nito, napakahusay pa nitong magluto. Hindi umiinom si Alejandro kaya't matapos ang hapunan, pinili niyang magpaiwan sa bahay habang si Carlos ay nakipag-inuman sa mga kapitbahay. Umupo siya sa sofa at nanood ng telebisyon. Sa kalagitnaan ng kanyang panonood, narinig niya si Isabela na pinapatahan si Baby Mateo sa kwarto. Maya-maya pa, naramdaman niyang tahimik na ang paligid, hudyat na nakatulog na ang mag-ina. Pagkatapos ng isang mahabang araw, sinabi ni Trisha kay Alejandro, "Nalasing na ang kuya mo kaya nakatulog na siya. Pasensya na kung hindi ko agad naibigay ang kumot mo. Naiwan ko kasi ito sa kwarto namin." Kasabay nito, inabot niya ang kumot sa binata. Ngumiti si Alejandro bilang pasasalamat at nagpasalamat ng magalang. Agad namang bumalik si Trisha sa kanilang silid. Habang papaalis ang kanyang hipag, hindi maiwasang sundan ito ng tingin ni Alejandro, pilit nilalabanan ang anumang naiisip na maaaring magdulot ng di mabuting kilos. Pinilit niyang kalmayin ang sarili at nagdesisyong magpahinga na lamang. Pagbalik sa kanyang silid, nahiga si Alejandro at inamoy ang kumot na inabot ni Trisha. Hindi niya maiwasang mapansin ang halimuyak nito, na tila nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa kanya. Pinilit niyang itulog ang nararamdaman, ngunit sa kanyang isipan, lihim siyang umaasa na balang araw ay matutupad ang kanyang mga lihim na pagnanasa. Kinabukasan, maagang umalis si Carlos upang magtrabaho. Samantala, naabutan ni Alejandro si Trisha na pinatutuyo si Baby Mateo matapos itong maligo. Masiglang tumatawa ang bata habang karga-karga ng kanyang ina. Lumapit si Alejandro upang kunin ang kanyang pamangkin at laruin ito. Sa di sinasadyang pagkakataon, nasagi ng kanyang kamay si Trisha. Nagpatuloy sila sa likod bahay, habang pinipitas ni Alejandro ng mga bulaklak para sa bata.
Ngunit tila walang interes si Mateo sa mga bulaklak, na ikinatawa naman ng binata. Ano nga bang iniisip ko? Tanong niya sa sarili. Maya-maya, nagsimulang umiyak si Mateo dahil hinahanap nito ang kanyang ina. Bumalik si Alejandro sa likod bahay upang hanapin si Trisha at nakita niya itong naglalaba ng mga damit ni Mateo. Natigilan siya sa kanyang nakita, nakaupo si Trisha sa harap ng palanggana, suot ang simpleng damit na lalong nagpatingkad sa kanyang kagandahan. Napalunok si Alejandro, pilit nilalabanan ang kakaibang damdamin na muling bumalat sa kanya. Nang makita siya ni Trisha, agad itong tumayo at kinuha si Mateo mula sa kanya. Patutulugin ko muna si Mateo pagkatapos kong maglaba, sabi nito ng may ngiti. Pumasok si Trisha sa bahay, karga ang kanyang anak, habang si Alejandro ay dumiretso sa kusina upang kumain ng agahan. Pilit niyang inilihis ang kanyang isip mula sa nakita kanina, idinaan na lamang sa pagkain ang anumang nararamdaman. Matapos kumain, niligpit ni Alejandro ang kanyang pinagkainan at hinugasan pati ang mga nakatambak na plato sa lababo. Alam niyang abala si Trisha kaya't naisip niyang tumulong. Aba, ang sipag natin ah, biro ni Trisha nang sumulpot ito mula sa kanyang likuran. Ngumiti lamang si Alejandro at itinuloy ang ginagawa. Kanina pa nangangati ang likod ko, Alejandro. Pakicheck naman kung may langgam, pakiusap nito. Tumalikod si Trisha upang ipakita ang kanyang likod. Agad namang sinipat ni Alejandro ang likuran nito, ngunit wala siyang nakitang kahit anong langgam. Sa kabila nito, hindi niya maiwasang mapansin ang makinis na balat ng kanyang hipag, na lalong nagpakaba sa kanya. Pilit niyang pinakalma ang sarili at nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Ano, meron ba? Tanong pa nito na bigla na lamang humarap sa gawin ni Alejandro. Sa pagkakataong yun ay nagulat si Alejandro ngunit nagpigil ito at baka masampal siya ni Trisha at magsumbong pa ito sa kanyang kuya Carlos. Hoy, ano? Tulala ka na dyan, antag sa kanya ni Trisha na bahagya pang natawa. Napakamot tuloy siya sa batok at bigla na lamang pinagpapawisan. Huwag mong sabihin na iba yung iniisip mo sa akin, tanong pa nito sa kanya na para bang malambing. Lalo tuloy na palunok ng sariling laway si Alejandro sa ginawang iyon ni Trisha na para bang mas lalo talaga siya nitong inaakit at sa paraan ng pagtitig nito sa kanya ay para bang talagang iba yung gustong mangyari nito. Sabihin mo nga, maganda ba ako Alejandro? Umiba na ang tono ni Isabella at naroon ang init sa mga katagang binigkas nito. Hindi nakasagot si Alejandro at nanatiling nakayuko. Hindi makapaniwala sa naririnig kay Trisha. Isa ka rin ba sa mga lalaking nangangarap sa akin? Tanong ni Alejandro. Mas lalo pa itong lumapit sa kanya at rinig na rinig ni Alejandro ang mabilis na paghinga nito. Kahapon lamang siya dumating, ngunit heto at tila yata may maagang magaganap. Sobrang ganda mo, paanas na saad ni Alejandro na siyang dahilan kung bakit bigla na lamang siyang hinablat ni Trisha at hinalikan ang kanyang labi.
Mula dilat ang mata ni Alejandro sapagkat halos hindi niya lubos maisip na mangyayari ang ganoong bagay. Sino ba ang lalaking hihindi, lalo pa at masyado na siyang nagpipigil dito. Hindi niya na inisip si Carlos, bahala na. Tutal si Trisha naman ang unang gumawa ng hakbang. Kapwa sila hinihingal nang mapadikit sa dingding ng kasinang iyon si Trisha hanggang sa marinig nila ang iyak ng kanyang pamangkin na siyang dahilan kung bakit sila natigil. Sinenyasan siya ni Trisha na sumunod sa kwarto ng mga ito, kung kaya't agad naman siyang sumunod roon. Kaagad na dumapa sa kama si Trisha at pinuntahan ang kanyang pamangkin. Lumapit si Alejandro kay Trisha at tinuloy ang naputol nilang ginagawa kanina. Parang baliw si Trisha. Hindi niya na inaalala ang mga oras na iyon. Heto namang si Alejandro eh wala nang pakialam at wala nang iniisip na mga oras na iyon. Basta ang alam lang niya ay gusto niya ang ginagawa niya. Hindi niya iniisip si Carlos, ang nasa isip niya lamang ngayon ay ang magandang si Trisha. Napasubsob sa kama si Trisha nang matapos, bahagya pa nga itong napapapikit dahil na rin siguro sa napadpad nila ang rurok. Halos binuhos lahat ni Alejandro ang kanyang nararamdaman at para bang wala nang ang natira sa kanya. Akala niya ay mahihiya na si Trisha, ngunit mali siya. Akala niya ay mahihiya na siyang harapin ito, ngunit maling-mali siya. Bumangon ito at nag-ayos na para bang walang nangyari. Sinabi pa nga nito sa kanya na uulitin daw yun mamayang gabi. Mas exciting daw kapag nagtatago sila at natatakot mahuli. Mas maganda daw yun. Natawa naman si Alejandro sa kalokohan nito ngunit gusto rin naman niya iyon, huwag lamang siyang magpapahuli at talaga namang tila siya ay magugulpi. Sumapit ang tanghali at tinanong na siya ni Trisha kung ano raw ba ang gusto niyang ulam. Sinabi naman niya na kahit na ano basta may sabaw at nang bumalik ang nawala niyang lakas. Natawa naman ito at tumungo na sa kusina. Sumunod naman siya rito at talagang gustong-gusto niya itong panooring nagluluto at isang bestida lamang ang suot. Sa kakatitig ni Alejandro kay Trisha ay muli na naman siyang nakaramdam ng init kaya naman hindi na nakapagpigil si Alejandro. Marahan niyang nilapitan si Trisha, hinawakan niya ito sa magkabilang braso at pinaharap sa kanya. Binigyan niya ito ng isang matamis na halik at muli ay iniharap sa niluluto habang siya ay nakapwesto sa likuran nito. Ano ka ba naman, Alejandro eh parang hindi pa tayo nakakabawi ah. Tapos sayang ka na naman, uwi ni Trisha. Eh kasi naman eh, tingnan mo naman kasi, napakaganda mo, HM. Ikaw talaga, nambobola ka pa. Hindi na nga nagpatumpik-tumpik si Alejandro at muli ay ginawa niya ang bagay na naganap kani-kanina lamang. Pawis na pawis si Alejandro nang umalis sa may pwesto ni Trisha. Lumingon naman ito sa kanyang gawi at saka siyang nginitian. Malagkit na titig ang ginawad nito sa kanya na para bang satisfied na satisfied.
Baka naman wala ka nang itinirang lakas para mamaya eh. Mas gusto ko pa naman pag yung hating gabi, saad ni Trisha. Kung kaya't bahagya siyang natawa. Kahit paala na akong lakas eh nagkakaroon naman ako kapag nakikita ko yung ganda mo, sagot niya rito na mas lalo naman niyang kinatuwa. Maya-maya pa nga ay natapos na ito sa pagluluto kung kaya't naghain na ito ng pagkain. Nilagang karne ng baka ang niluto nito at tamang-tama iyon para naman bumalik ang lakas ni Alejandro. Pawis na pawis siya habang humihigop ng mainit na sabaw. Ganon din naman si Trisha. Hindi man ito sinasabi ay batid niyang nawalan din ito ng lakas at bumabawi lamang sa pagkain. Panaka-naka ay nagkakatinginan sila at talaga namang napakasaya ng araw na iyon para sa kanya. Naisip ni Alejandro na ano kayang pumasok sa isip ni Trisha at nagawa nila ang bagay na iyon, pero hindi na mahalaga kung anuman ang rason na iyon. Ang mahalaga ay natupad ang pangarap ni Alejandro, lalo pa at palaging wala si Carlos kung kaya tiyak na magagawa nila ang bagay na iyon nang walang sagabal at nagpipigil. Natapos sila sa pagkain at si Alejandro ulit ang naghugas ng mga pinagkainan. Maaliwalas ang kanyang mukha na parabang naabot niya ang ulap sa langit. Totoo naman kasi talaga na naabot niya iyon kaya ganoon na lamang ang kanyang pagdiriwang. Habang si Trisha naman ay tumuloy na sa likod bahay upang maglaba hanggang sa sumapit na nga ang hapon at batid ni Alejandro na oras na ng uwi ni Kuya Carlos niya galing sa trabaho. Inabangan niya ito sa upuan sa labas ng bahay at karga-karga niya ang kanyang pamangkin. Walang kaalam-alam si Carlos na meron nang nagaganap sa bahay na iyon. Malapad pa nga ang ngiti nito at kaagad na dumalo sa anak. May dala rin itong mga sticks ng barbecue na binili raw nito sa kanto. Nakikain na rin si Alejandro hanggang sa lumabas nga si Trisha suot-suot pa rin ng bestidang kaninang suot nito. Lihim naman na napangiti si Alejandro. Iba pala talaga ang kaba sa nalalapit na magaganap mamaya sa kanila ng gabing iyon. Ay hindi muna nakipag-inuman si Carlos kay Alejandro at pagkatapos lamang ng hapunan ay natulog na nga ito. Naiwan tuloy si Alejandro na nanonood ng telebisyon. Panaka-naka ay napapasulyap siya sa gawin ng pintuan ng silid ng kanyang kuya. Nakasara iyon at tahimik na rin sa loob, siguradong nakatulog na ang kanyang pamangkin at ganon din ang kanyang kuya. Nagtagal pa si Alejandro sa sala hanggang sa makaramdam siya ng antok. Nagpasya siyang patayin na muna ang TV at pumasok na sa kanyang silid. Mukhang wala namang balak na lumabas si Trisha sa silid ng mga ito. Isa pa, naisip din ni Alejandro na baka magising si Carlos kapag ginawa nila ang bagay na iyon dahil nga sa hindi ito nakainom, baka mapalayas pa siya dito. Alas 10 ng gabi ngunit ano ang gagawin ng manok kung talagang palay na ang lumalapit? Hindi pa kasi nakakapasok ng tuluyan si Alejandro eh sumabay na sa kanya si Trisha sa pagpasok ng kanyang silid kaya naman ay agad niyang niyakap si Trisha. Si Kuya, bulong ni Alejandro na kaagad namang sinagot ni Trisha ngunit mahinang bulong lamang, tulog na.
Pagod na pagod kaya bilisan natin. Kaya naman pagkasabing pagkasabi yon ni Trisha ay agad siyang tinulak ni Alejandro sa kama. Tinabihan niya ito at muling hinalikan sa labi. Hindi malaman ang mga gagawin ng mga oras na iyon, mabilis lamang ang kanilang mga kilos dahil nga baka magising si Carlos kaya hindi nagtagal ay yumugyog na nga ang kama. Kamuntikan pa nga itong masira kahit na ito'y napakatibay. Talaga namang walang tatalo kay Alejandro. At nang gabing iyon ay hindi man lang nagising si Carlos kaya malaya nilang nagagawa ang bagay na iyon hanggang sa mag-umaga. At simula nga noon ay araw-araw at gabi-gabi nang ginagawa ni Alejandro ang bagay na iyon na gustong-gusto naman ni Trisha. Naputol lamang ang gawain niyang iyon nang bumukas na ang klase at kailangan ng mag-focus ni Alejandro sa pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit paminsan-minsan kapag may mahalagang okasyon kagaya ng bagong taon ay nagagawa pa rin gawin iyon ng dalawa nang hindi sila nahuhuli.